Ba, ba, ba?
Yung gintuan.
Na, sakto na.
Ko na sa Bicol eh.
Magpaparamdam naman yun sa'yo. Ang inang yun.
Two thousand years.
So yun. Maganda yung nangyari. Ayan, umuusok na. Yung tilapia na rin ihawin na yan, oh. So napagtripan lang nila. Sinama pa ako. Yan. Ito yung pasimuno.
Isa mong kasama.
Shout out mga katropa.
Oh, inom na.
Yan. Yan yung mga pasimuno. Ito naman yung pangalawa sa pasimuno.
Ah, binabati ko ang sin, ka, si Ramon.
O yun.
Si Ramon Buhat.
Bargoy!
Shout out mga kabingwit.
Yun, babaero.
Babayero yan. Ganda na eh.
<laughs> Ang ganda na sana, biglang babaero yan. <laughs> Sama na natin yun. So yun. Yung plano lang talaga mamingwit, pero namaril kami ng maaga. Nakahuli naman kami ngayon.
Pakita mo pa yung ano natin.
So puro arroyo lang to.
Ang uso?
Ayan.
Ayos lang yan. Ang mahalaga eh.
Pero
Pangit na talaga tayo eh.
yan o.
May kainan kami rito.
Malaki. So yung master chef namin. So update na lang kami mamaya.
Okay, mga gusto mag-almusal, mag-almusal.
A few moments later.
Hindi nagtinda.
So yun, kainan na.
Oh, ayan oh. Kainan na guys.
You know, inihaw na namin.
Oh, kain tayo mga guys oh.
Oh, tingin-tingin sa camera.
Kain, kain. Ayan, banat.
Um.
Tama oh, pogoy na pogoy talaga oh.
Ako, wala pa akong plato.
<laughs> Wala pa siyang plato. Gagamitin mo na yung takip.
<laughs>
So yun.
Hmm?
May tro, may bata tayong kasama yan. Kaway kaway.
Mamaya maligo ka.
Eh, oh, nakasalamin pa yung namimingwit oh. Laki na rin yan. So update na lang tayo mamaya.
Plapla. Dali.
Eventually.
So yun, uwi na.
Yan na.
Pudings, pudings.
Tignan mo yung itsura niya, mukhang hilo na oh.
Uwi na, tilapia oh.
Uwi na kami mga guys.
Kain mo na, guys.
Thank you.
Yun. Ah, uh, nasa tatlong kilo lang. Shout out.
Shout out mga guys.
Ah, kain na guys.
Uwi na tayo, uwi na.
Shout out.
Bago kami guys umuwi, magliligpit muna kami ng mga basura dito ha.
So tatanggalin lang namin yung kalat.
Tatanggalin namin yung ano kasi ayaw namin ng may kalat dito.
Ayun, may baonan pa ron oh. So lilinisin lang namin tapos uwi na kami.
Kaya nasan yung may-ari nito?
Ha?
Yung may-ari.
Andun lang.
Meron.
Eh, ano,
Sinigawan ko na.
Pag, pag,
i-ano lang natin to.
Sabi ko umuwi, uwi na kami.
pag uwi na tayo, diretso ko na dun sa amin.
Okay.
So uwi na. Thank you for watching.
Uwi ka muna.